Good morning, mga kabakers. Oh. Kalihim tayo, mga kabakers. Ito naman ang kalihim. Gawa na naman tayo. Shout out sa inyo lahat yan. Lalo na sa aking mga viewers at followers. Ayan, mga kabakers. Oh. Yung kuha na natin dahil ano siya. I-slice natin siya ng maliit. Okay, shout out, mga kabakers ko. Okay, morning, morning. Ang ensaymada ni kabakers. Ano yan? Yan, mga kabakers. Ito. Ito natin siya ilalagay. Yung mga kasama niya. Ayan. Shout out sa inyong lahat dyan, mga kabikers. Good morning. Ang aking buns. Ayan. Maya, bago mag alas 3, salang na siya, mga kabikers. Oh. Ayan. Palsa muna tayo, mga kabikers. Ayan. Alas 12 na. Bago mag alas 3, salang. Ayan ang mga kasamahan niya, mga kabikers. Ayan, oh. Ayan, pang-deliver para bukas ng umaga. Shout out sa inyo lahat dyan. Marami pa tayong gagawin, mga kabikers, dahil hindi pa natatapos dyan. Mayroon pa tayo dito masahin. Ayan, mga kabikers. Okay. Okay, thank you very much. Yun lang muna, mga kabikers, ang ating ipapakita ngayong araw ng Lunes. Good morning. Shout out sa inyo lahat. Ingat-ingat po tayo. Bye-bye.